Alright mga bro, welcome back. Ngayong araw ay magkabit tayo or mag-install tayo ng alarm or anti-theft device dito sa ating motor. May kasama na rin na siyang dalawang remote para makontrol natin kung kailan natin papaandarin at kailan natin uh, papatayin gamit lang ang remote. At uh, kung paano natin ito uh, ginawa ay uh, sundan nyo lang ang video na ito at uh, tapusin para magkaroon kayo ng idea at uh, malaman ang mga connection dito. Pero bago yan ay uh, konting uh, suporta naman uh, muna at uh, paki-subscribe naman at paki-click ang notification bell para ma-update kayo sa susunod pa natin na mga videos. Alright.
K R Y J Moto D I Y.
Alright, so ito na, na ilatag na natin ang uh, mga wirings ng ating alarm at uh, binuksan na natin yung uh, uh, tangke at saka yung upuan dito sa ating motor para makapag-wiring na tayo ng maayos. Dito sa ating alarm ay may makikita kayong dalawang yellow wire. Yung dalawang yellow wire na yan ay yan yung connection doon patungo sa left and right signal light ng ating motor. Dito sa ating motor na Honda ay ang kanyang uh, color coding ng left and right signal light ay light blue at saka orange wire. So dyan nyo itatap yung dalawang yellow wire doon sa light blue wire at orange wire ng ating motor. Dyan sa kanyang left and right signal light na connection. Ito na yung uh, dalawang yellow wire ng ating alarm na itap na natin tig-isa doon sa light blue wire at orange wire ng ating motor. Diyan mga bro. Pagkatapos ay dito sa ating alarm ay may makikita kayong blue wire. Ang blue wire na yan ay ipapagap, ipinagapang natin dito bandang starter relay ng ating motor. Itatap natin yan dito sa yellow na may lining na red. Huwag dito sa green na may lining na red. Dapat dito siya sa yellow na may lining na red kasi yan yung trigger ng ating starter relay para gagana ang ating electric starter. Alright, so ito na yung blue wire ng ating alarm. Itinap natin dito sa yellow na may lining na red dito sa ating starter relay.
Pagkatapos ay dito sa ating alarm ay ang susunod na wire na ating itatap ay itong orange wire. Yang orange wire ay itatap natin yan sa accessories wire ng ating motor. Dito natin yan itatap sa wire na kapag uh, sinusi natin ang ating motor ay magkakaroon ng positive supply. Yan. Diyan natin itatap sa black wire ng ating motor ang orange wire ng ating alarm. Itap muna natin. Ito na yung orange wire ng ating alarm. Naitap na natin dito sa accessories wire, black wire ng ating motor. Goods na tayo dyan. Right? So, ang susunod ay dito sa ating alarm ay may makikita kayong red wire at uh, black wire. <clears throat> Ang uh, red wire ay dito natin itatap sa positive ng battery at yung uh, black wire ay dito naman sa negative ng ating battery. At uh, maglagay na rin kayo ng fuse dyan sa red wire at uh, para ma say mas ma, ma-safe ang ating uh, connection. <clears throat> Pwede rin kayong maglaslas dyan sa ating uh, harness para doon nyo itap yung uh, red at uh, black wire para dadaan na siya sa fuse. Hanapin nyo lang yung uh, solid red wire at saka black wire at doon nyo itatap yung red wire at black wire ng ating alarm. Pero sa ngayon ay direkta muna natin dito sa ating battery. Alright, ito na yung uh, red wire at saka black wire ng ating alarm na ikabit na natin dito sa linya terminal ng ating battery. Red to positive, black to negative. Pagkatapos ay ang susunod naman natin na mga wire dito sa ating alarm, may makikita kayong pink at saka gray wire. Yang uh, pink at saka gray wire ay yan yung magsisilbing uh, kill switch ng ating motor para makontrol natin kung uh, kailan natin uh, papaandarin at uh, papatayin ang ating uh, motor. Dito sa connection ng ating C D I ay may makikita kayong black na may lining na white. Yan. Yan yung kanyang kill switch. Uh, puputulin nyo yan, yung, ka, yung black na may lining na white. Tapos doon nyo itap yung pink wire ng ating alarm o kaya na may gray wire ng ating alarm. Walang, uh, pwede rang, pwede lang yan magkabaliktad kung alin sa dalawa ang itatap nyo doon sa pinutol nyo na black na may lining na white.
Pagkatapos, uh, yung isa naman, yung either yung pink or gray wire, yung kaputol ng uh, black na may lining na white, ay doon nyo itatap yung isang wire ng ating alarm. Kahit saan dyan sa pink at saka gray wire, basta maidugtong nyo lang yan, goods na yan. Right, so ito na yung uh, gray wire ay tinugtong natin sa black na may lining na white, yung pinutol natin. Tapos yung kaputol na natira ay tinap natin sa pink wire ng ating alarm. Tapos na tayo sa ating uh, pag-wiring. I-organize na natin yan ng uh, maayos. Ibabalot na natin ng electrical tape at yan yung kanyang speaker. Nilagyan ko ng tie wire dyan sa ilalim ng tangke. Yung kanyang mga wiring. Tapos yung kanyang module ay uh, dito natin pinasok sa loob ng ating airbox. Dyan. Pagkatapos niyan ay isasauli na natin yung ating mga binaklas, yung kanyang cover, tangke at saka yung upuan, para i-test na natin kung goods ba or gumagana ba ang ating alarm na kinabit. Alright, subukan na natin.